Nagluluksa ang local entertainment industry ngayon sa biglaang pagpanaw ng batikan at multi-awarded actress na si Jaclyn Jose sa edad na 59. Bukod sa mga kaibigan at mga nakatrabaho sa entertainment industry, nagpaabot din ng madamdaming mensahe ang mga naging anak-anakan sa showbiz ni Jaclyn. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng mga naging anak ni Jaclyn Jose sa pelikula at teleserye sa kanyang pagpanaw. Claudine Barretto. Personal ang pamamaalam ni Claudine sa yumaong aktres. Nagsimula ang malalim na pagkakaibigan nina Claudine at Jaclyn nang magsama sila sa classic primetime series na Mula sa Puso na umere sa ABS-CBN mula 1997 hanggang 1999. Sa kanyang Instagram post noong Lunes, March 4, 2024, ay sinariwa ni Claudine ang mga panahong pinagsamahan nila ni Jaclyn bilang magkapitbahay at magkaibigan. Mensahe pa ni Claudine para kay Jaclyn ay, "Iniwan mo ako at sobrang sakit sa pakiramdam." Coco Martin. Kamakailan ay nagbigay galang si Coco kay Jaclyn sa pamamagitan ng pagbisita sa kanyang lamay. Sa kanyang post sa social media ay pinahayag ni Coco ang kanyang taos-pusong pasasalamat kay Jaclyn na tinawag din niya itong Mommy Jane. Ang pagiging simple ng kanyang mensahe ay nagpapakita ng kanyang malalim na pagpapahalaga at paggalang sa veteranang aktres. Nagkasama sina Coco at Jaclyn sa pelikulang Apag ni Direk Brillante Mendoza noong 2023 bilang isang pamilya. Marian Rivera. Isang post ang ibinahagi ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera sa kanyang Instagram story kung saan makikita ang larawan nila ni Jaclyn mula sa You To Me Are Everything. Sa pelikulang ito, nakilala si Jaclyn bilang si Nanay Florencia ni Iska na pinagbidahan ni Marian noong 2010. Ang social media post ni Marian ay may caption na, "Paalam, Nanay Florencia." Andrea Torres. Nagkatrabaho sina Andrea at Jaclyn sa The Better Woman noong 2019 sa GMA7, kung saan gumanap si Jaclyn bilang ina ni Andrea sa serye. Nag-post naman si Andrea sa IG Stories at ibinahagi ang kanyang pagdadalamhati sa pagpanaw ng veteranang aktres. Ikinadurog din ng puso ni Andrea ang pagpanaw ng nanay-nanayan niyang si Jaclyn. Dagdag pa niya sa kanyang Instagram post ay malaki ang pasasalamat at utang na loob niya sa kay Jaclyn dahil sa mga pangaral, pagdamay at pagmamalasakit nito sa kanya. Hindi lang daw basta magkatrabaho ang turingan nila sa isa't isa, kundi isang mag-ina. Mayroong tatlong soap opera sila na nagkasama at napakarami nitong itinuro sa kanya.
Iza Calzado. Ayon pa kay Iza ay napakaswerte niya dahil naging nanay niya si Jaclyn sa mga palabas tulad ng Te Amo at Maging Sino Ka Man. Hindi pa rin makapaniwala si Iza na ilang beses nang nakatrabaho si Jaclyn sa GMA7 at ABS-CBN. Nagbalik tanaw si Iza sa mga proyektong pinagsamahan nila noong una niya nakita si Jaclyn taong 2002 o 2003 sa GMA. Sabi pa ni Iza ay nagkaroon ng isang shoot kasama ang lahat ng mga artista at nakita niya si Jaclyn na nakatayo sa linya tulad ng iba. Napatingin si Iza kay Jaclyn dahil gusto niya yakapin ito dahil naalala niya ang kanyang nanay na katatapos lang mamatay noong 2001. Talagang tunay na mahal, nirerespeto at pinahahalagahan ni Iza si Jaclyn. At ang mensahe ni Iza para sa naulilang anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann ay taos-pusong pakikiramay sa mga mahal sa buhay, lalo na kay Andi, na sinagot naman ni Andi ng pagmamahal at yakap. Alden Richards. Masakit din para sa Asia's multimedia star na si Alden Richards ang biglaang pagpanaw ni Jaclyn Jose. Sabi pa ni Alden sa kanyang Facebook account ay masakit ang puso niya na parang anak na nawala ng ina. Si Alden ay nakatrabaho si Jaclyn sa GMA7 primetime series na The World Between Us noong 2021 at Ilustrado noong 2014. Kylie Padilla. Emosyonal si Kylie habang isinusulat ang mensahe kay Jaclyn na naging ina niya sa hit sports drama series na Bolera sa GMA noong 2022. Sabi pa ni Kylie ay mamimiss niya si Jaclyn. Nagpost si Kylie ng litrato ng dalawa na nagyayakapan sa set ng Bolera. Ayon pa sa kanya ay umiiyak pa rin siya dahil sa balita at naririnig pa rin niya ang boses ni Jaclyn sa utak niya hanggang ngayon. Naalala pa ni Kylie na lagi sila nag-uusap tungkol sa pagiging ina at nagpapasalamat siya rito dahil itinuring niya si Jaclyn bilang ina at kaibigan. Gumaan ang pakiramdam ni Kylie nang makita niya si Jaclyn na masaya sa kanyang panaginip at naniniwala siya na nasa mabuting lugar na ito saan man ito naruroon. David Remo. Naging ina din ni David Remo si Jaclyn sa Bolera. Mensahe ng teen actor ay mamimiss niya si Jaclyn. Makikita sa larawan ang mahigpit nilang yakap sa isa't isa. Dimples Romana. Si Dimples ay isa sa mga maraming celebrities na nakatrabaho ni Jaclyn at naging proud siya na nakasama niya ito at naaalala niya ang mga masasayang araw pati ang mga itinuro nito sa kanya. Sa post si Dimples sa Instagram ng larawan kung saan ay nakasama niya si Jaclyn bilang ina niya sa Minsan May Puso noong 2001 at May Minamahal remake ay sinabi niyang mahal niya si Jaclyn, payakap ng mahigpit at kailanman ay hindi niya ito makakalimutan. Makikita ang litrato ng dalawa sa set ng Minsan May Puso.
Janine Gutierrez. Nagbigay rin ng mensahe si Janine para sa isa sa pinakauna niyang nanay sa showbiz. Saad pa ni Janine ay nagpapasalamat siya kay Jaclyn para sa mga itinuro nito sa kanya. Pati ang pagpili ng mga damit para sa trabaho hanggang sa unang pagbili niya ng kondo ay dahil sa mga payo nito sa kanya. Dagdag pa ni Janine ay kahit kailan, hindi ito nagdamot ng bait, kwento, talento at pagmamahal. Anya, mahal kita, Tita Jane. Nagkasama sina Janine at Jaclyn sa More Than Words sa GMA7 noong November 2015. Tanya Garcia. Si Jaclyn ay gumanap bilang ulirang ina ni Tanya para sa TV series ng GMA7 noong 2002 na Sana Ay Ikaw Na Nga. Sinabi pa ni Tanya na parang nanay sa kanyang yumaong veteranang aktres na magkatrabaho sila at kahit matapos ang kanilang proyekto. Anya, mangangamusta, magi-greet ng happy birthday tapos hihiling na padalhan siya ng chicharon. Maliit na bagay pero lubos niyang ikinasasaya. Lauren Young. Kabilang si Lauren sa mga celebrity na nag-react sa social media sa biglaang pagpanaw ni Jaclyn. Sa Instagram stories, si Lauren na nagsulat ng isang taos-pusong pagpupugay sa yumaong Cannes-winning actress. Ibinahagi pa ni Lauren na ang set ay palaging napakasaya dahil sa masiglang aura ni Jaclyn at dedikasyon sa kanyang craft. Gayun din ay pinaabot ni Lauren ang kanyang taimtim na pakikiramay sa naulilang pamilya ni Jaclyn. Gumaganap bilang ang mag-inang sina Angelica at Antonia Santibañez sina Jaclyn at Lauren sa ikalawang Pinoy remake ng hit Mexican series na Marimar sa GMA7 noong 2015. Gabby Eigenmann. Si Gabby naman na half-brother ni Andi Eigenmann ay naging anak-anakan ni Jaclyn bilang si Ziggy Carbonell sa GMA7 TV series na Mundo Mo'y Akin noong March 2013. March 4, 2024 ay opisyal na nagbigay ng pahayag si Andi sa isang press conference kasama ang kanyang kapatid na si Gabby. Anne Curtis. Nagkatrabaho sina Anne at Jaclyn sa pelikulang A Secret Affair noong 2012. Ang yumaong si Jaclyn ay gumanap bilang ina ni Anne. Sa isang post sa X, ayon sa kanya, ang huling pagkakataon na nakausap niya ito ay noong December ng nakaraang taon at napag-usapan nila kung gaano kabilis ang paglipas ng panahon. Si Anne ay nagpahayag ng kalungkutan sa pagkamatay ni Jaclyn sa pamamagitan ng social media na may caption na "Rest in peace, Tita Jane" at nagpaabot ng kanyang pakikiramay sa pamilya Gak at Eigenmann. Sid Lucero. Si Sid Lucero na half-brother ni Andi ay nagpost ng simpleng pagpupugay sa kanyang Instagram page na nagpapakita ng kanyang 69th Cannes Film Festival shirt. Ang taon kung kailan nanalo si Jaclyn ng Best Actress Award para sa kanyang role sa Marosa taong 2016. Nilagyan niya ng caption ang kanyang post na nagsasabing, "I love you. Hanggang sa susunod, big hug." Sina Jaclyn at Sid ay nagkasama bilang mag-ina para sa pelikulang Donsol noong 2006.
Vice Ganda. Para kay Vice, nakakalungkot lalo ang hindi inaasahang pagkamatay ng multi-awarded actress si Jaclyn Jose dahil nakapitch na ito ng dream project sa kanya. Huling nakatrabaho ni Vice si Jaclyn bilang ina niya sa Metro Manila Film Festival entry na Fantastica noong 2018. Sa isang panayam ay binahagi ni Vice na gusto niya makatrabaho si Jaclyn sa isang indie type movie pero comedy.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!